Yan po, bubuksan na ni Kuya Jimmy.
Ito yung
Di pa sila nakakatikim niyan. Ano tawag nyo dyan?
guyabano ng patag ito.
Guyabano ng patag. <laughs> Hindi, Kuya Jimmy, dito bukas. Ito, ito, ito. Sa may ilalim, ito. Ito. Tapos susundan yung guhit.
Ngayon pa lang din ako nakatikim ng ganito eh.
Oh, ngayon ka lang makakatikim.
Kasi yung guyabana namin dito sa bundok, iba.
Ah, masarap.
Masarap yun.
Oh, masarap din to, Unay. Tikman mo ha. Kulang 1,000. Ayan. Ah. Nakatikim na kayo niyan? Ah, hindi pa? Huwag natin bigyan yun yung isa si nanay ha. Mataba na.
Mataba na yan eh.
<laughs> Si nanay ko po, yun oh.
Bigay mo.
Baka magtampo kagad eh. <laughs>
Pinagkakaguluhan ng katutubo yung Guya ng patag.
Guyabano ng patag. Ah,
Papaya na yung patag na.
papaya. Masarap yan, Unay.
Parang langka. Parang langka.
Makakatikim na si Unay ng guyabano ng patag.
Patag.
<laughs>
Wow. Oh.
Yun oh. Ikaw pat nakatikim ka na niyan?
Hindi pa po.
Tamo nga si Patrick pala, di pa nakakakain.
Hindi pa po ano.
Ay. Pero si nanay may delivery, nakakain na niyan. Oo. Marami sa Korea yan, nanay. Nay. Ah, Singapore.
Pag hinihingal kayo, sino yung humihingal dito sa inyo? Humihingal. Hika.
Ina rin. Ito.
Ah, ano ay, oo nga, bawal pala.
Kasi hindi pwedeng kakain dito.
Oo.
Ah, bawal ako.
Ah, bawal.
Bawal ako, bawal. Ako bawal. Kala ko po gamot yan eh.
Gusto nilang matikman ang guyabano ng patag.
Hindi. Akala ko po gamot.
Ha? Ha? Guyabano? Hindi, hindi guyabano yan.
<laughs>
<laughs> Ah? Tikman mo, tikman mo. Hindi, ano yan?
Surprise.
Ah, durian.
Durian.
Oo. Durian. Gusto ko lang patikim sa inyo yung mga prutas na hindi nyo pa natitikman.
Amoy parang ah, ang
Yeah. Yeah. Ayan oh, yeah.
oh, eh, parang langka.
Ah, ikaw una. Sige, kayo muna, kayo muna. Ay, oh. Oh, sige, mga bata raw, bata raw, bata raw muna. Oh, dito. Dito, dito, dito. Dito. Oh.
Masarap, di ba ang patag?
Oh. Oh, ayun, ayun. Oh. Oh. <laughs> Kagulo na. Ano?
Manyaman ah!
Ano lasa?
Manyaman. Ano?
Ayan, ah, sige, kainin mo.
Manyaman!
Ano lasa?
Manyaman!
<laughs>
Manyaman!
Tikman mo, Nay.
Manyaman te!
Oh, tawayan niyo raw hati.
<laughs> Ano amoy?
Palalaking bulalo.
<laughs>
Ano lagi bulalo?
Ito po kasi, pag hindi kayo sanay kumain, yung amoy. Ay, wala na pala. Ba't kinain nyo?
Matamis-tamis ah. Angka.
Ha?
Langka daw.
Hindi. Hala.
Ba't kinain nyo?
Tataka sila sa lasa. Ano to? Ganyan talaga lasa niyan. Masarap yan. Hindi, pag di ka sanay kumain.
Sa akin, sanay ako eh.
<laughs> Sanay ka. <laughs>
Mura ka na.
Ano amoy? Parang ano? Eh. Ano lasa? Ano lasa? Hindi, paano masarap? Maalat?
Hindi. Ano? Matamis. May suka.
May suka. Ano amoy? Ano amoy?
Mayroon ano?
Hindi, yung amoy niya. Amoy ano?
Buya, parang vitamin. Ano nas?
Ano na?
Ah, parang ano nas ang amoy?
Ano na?
Masarap.
Masarap?
Cheese. Cheese na ano? Yung maalat na cheese. Bago makakain na ito.
Ano lasa? <laughs> Ay, si tatay, dati, gusto mo tikman, tay? Tikman mo, tay.
Wala kay,
Masarap.
Tikman mo. Hindi ka pa nakatikim niyan? Tikman mo.
Lasa yung kaya.
Bukail.
Ano amoy, tay? Amoy mo, amoy mo.
Manya, manya.
Ano amoy, tay? Ano amoy?
Masarap pala ito.
Amoy ano? Ano amoy?
Taka.
Ano, ano?
Ano ito?
Ano?
Kita niya.
La curious sila, amoy sila lahat. Ano amoy?
Ani na rin.
Ano amoy?
Masarap ito pala. Main.
Ano kaya, Jim, lasa?
Masarap.
Nalalasahan ko dito parang
Parang gatas, Mario po.
<laughs> Curious sila sa lasa ng durian eh.
Nalalasahan ko atis.
Ha?
Atis, bay, atis. Parang atis, atis.
Parang atis? O di masarap. Kulang 1,000 yan.
Yan?
Oo. Binili ko lang para ka kumatikman ni tatay. Nakatikim naman si tatay. <laughs> Sinisimot to. May laman pa sa gitna yan. May laman pa sa gitna. Marami pa laman yan. May laman pa yan. Pag kasi nabiyak niyo yun, may laman pa uli yun. <laughs>
Ah, pag nagtatagal pala, malinamnam.
Ah.
Pag naubos mo na, malinamnam sa
Eh, yung amoy. Ano amoy? Ano amoy?
Buko ng alangon.
<laughs> Abango lang. Ah, buti pa sila na-appreciate yung amoy ng durian. Mabango daw. Pero marami nagsasabi, ang durian daw ay mabaho. 'Di ba?
Tatay, yan pa yung